Hi guys! For today's video, galing kasi ako sa labas, sobrang init guys. Hindi kasi ako marunong mag-makeup guys. Unahin muna natin tong concealer. Ito, nabili ko lang to ng 29 pesos. Tapos meron tayong Rosy Lips. Ayan. Ayan. Ito, nabili ko lang to ng 10 pesos. Ayan o. Brown. Ito, set na siya guys. Nabili ko siya ng 57. Lagay ko siya dito. Ayan. Naghilamos na rin naman ako guys kanina, pero okay naman yan. Hala, okay, umiyak. Umiyak na naman yung mga kuting ko. Ayan. Mura lang tong nabili ko guys, itong mga ginagamit ko sa mukha ko. Pero okay naman siya. Kunin ko lang yung kuting ko guys ha. Kasi umiiyak. Halika na, halika. Yan. Dito ka. Huwag na maingay. Tama-tama to kasi summer. Ayan. Para hindi dry ang ating lips. Foundation. Blush on. Ngayon ko palang nagamit tong blush on na to guys. Subukan natin. Oh, light lang para simple. Hindi tayo kompleto ng makeup guys. Kung ano lang yung meron dito, yun lang yung susubukan natin. Ito. Ang init. Ito kasi wala pa akong paggagamitan nito guys. Kaya dito lang muna yan. Tapos, kilay.
Wala, hindi ako marunong magkilay. Hindi talaga ako marunong magkilay. Ano? Ayan, may umakyat ng pusa. Ang hirap pala. Ah! Ang hirap mag-video. Ang daming storbo. Gusto mo rin si Lynn? Gusto niya rin mag-makeup. Alis dyan, Ming. Hindi talaga ako marunong mag-makeup. Ganyan lang ang makeup ko. Simple lang. Ganda ko pala. Kahit bungi ako, maganda ako eh. Tara!